Dear Kuya Poy, ako po si Julia, twenty-seven years old, mula dito sa Bocaue, Bulacan. Sa totoo lang, masama ang loob ko sa aking mga magulang. Pero hindi ko alam kung dapat ko ba itong maramdaman sa kanila. Pakiramdam ko kasi, Kuya Poy, ay naaabuso na nila ako. Nakakahiya man, pero sa loob ng apat na taon kong paghahanap buhay at pagtatrabaho, ay masasabi kong hindi nakakasapat ito para sa aking pangangailangan, lalo't higit sa aking pamilya. Kuya Poy, pinili ko nang bumukod sa amin. Kung dati ay nakakapag-ipon ako para sa sarili ko, ngayon hindi ko na yan nagagawa pa dahil ako na rin ang sumasalo sa lahat ng gastusin ng aking pamilya. Masama bang mapansin kung palagi na lamang at panay na panay ang request sa akin ng aking pamilya? Yung bang tipong, bili mo ko nito, bili mo ko niyan. Alam naman nila na hindi naman ganoon kalaki ang kinikita ko sa pinapasukan kong trabaho, pero bakit po ganoon? Parang talo ko pa ang nangingibang bansa at nagtatrabaho sa abroad sa tuwing may hinihingi sila sa akin. Kung magrereklamo naman ako sa kanila, isusumbat nila sa akin na pasalamat daw ako dahil kung hindi nila ako pinag-aral, eh baka wala akong narating sa buhay. Kasi po, Kuya Poy, ang dalawa kong kapatid ay hanggang high school lamang ang inabot. Pero ang tanong ko, papaano ko nga ba sasabihin? Kung pwede lang sana ay matapos na rin ang pagsusustento ko sa kanila sa pabili o sa pagpapabili ng mga kung ano-anong gusto nila sa akin. At lalo na nga sa kanilang pag-uubliga na ikinukubli nila sa salitang tulong sa pamilya. Maraming salamat po sa pagkakataong mapili ninyo bilang tampok na storya ang aking kwento sa araw na ito. Umaasa po ako na sana ay mabigyan ninyo ako ng payo sa pinagdaraanan kong suliranin ngayon. Lubos na gumagalang, Julia.
Dear Kuya Poy.
Alam mo, Julia, at sa mga katulad ni Julia, alam mo, bilang isang anak, ha? Bilang isang anak, sa ating mga magulang, yes, dapat na tumulong tayo sa pamilya. Totoo po yan, isang mabuting gawain yan, lalo't ikaw ang may kakayanan na tumulong. Oo, ha, yan po yan ha, pero, meron hong pero.
O kung inuobliga at isinusumbat naman sa'yo ng kahit sino pa sa pamilya mo, lalo na ng mga magulang mo, ng tatay, nanay mo na nga mismo, o lolo o lola, kung sino man nagpalaki sa'yo, ang mga naitulong nila noon para sa pagpapaaral mo, para makapagtapos ka, eh mali naman po iyan. Maling-mali pong gawain yan. Para sa akin, isimplify natin ang pagtulong sa pamilya. Kung kaya at meron kang sobra sa naipon mo dahil ikaw ay may trabaho, go, tumulong ka. Pero kung hindi, ha, kung hindi kaya at nakakaabala na rin sila at para bang uh, nanggagaslight pa, naggi-guilt trip pa, eh okay lang rin po na minsan ay humindi tayo. Dahil mahirap tumulong nung hindi naman din bukal sa ating kalooban dahil nasumbatan. Mahirap pong tumulong dahil nasumbatan lang tayo. Okay? Kahit pa nga po kapamilya natin, kahit masakit para sa atin, pero kailangan nilang matuto. Huwag tayong matuto na magturo sa ating mga miyembro ng pamilya, sa mga kamag-anakan na maging tamad sila doon sa pamamagitan ng, ng uh, tinulungan ka namin dati. Ah, ikaw naman ang tumulong sa amin ngayon. Huwag po kayong padadala ron. I-simplify nga natin, kung kaya, sige, tumulong. Kung hindi, at gipit din, huwag nang ipilit pa. Uh, basta dapat mahal pa rin at nirerespeto pa rin natin sila.